Nako mga kababayan, may masamang balita. Si alias Dodong na dapat ay magtitistigo kay Elvie Vergara, tinangkang patayin sa Occidental Mindoro. Nako po, antabayanan niyo po yan maya-maya lamang. Hello! Hello, hello, hello! Good morning! Ayan, Genius T V! Nagbabalik po ako mga kababayan dahil may news update tayo. Mahalagang balita ito sa mga gustong maki-update at makibalita na sa kaso ni Aling Elvie. O na nga nating sabihin Aling Elvie dahil bata pa pala siya, ni Elvie Vergara. Naku po, ang daming umaabang-abang dito sa kasong ito. Ayan, babatiin ko muna sa kayo ng isang magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon. Ayan, kamusta po kayo mga kababayan ko? Sana nasa maayos lang tayong lahat. Nasa mabuti tayong kalagayan. Ayan, God bless po sa ating lahat. Genius T V, sa hindi pa po nakakasubscribe, please subscribe nyo naman po ang aking YouTube channel. Paki-like and comment na rin po kung nagustuhan nyo. Siyempre, huwag kakalimutang isubscribe. Thank you po and God bless sa ating lahat. Ito na nga, ayan o, totoong balita yan. Sa isang reliable source, hindi lang tayo gumagawa ng istorya dito para gumawa ng isang bagay na hindi makabuluhan. Totoo po ito na nangyari. Five hours ago lang. Ayan o, tinangkang patayin kagabi si alias Dodong na pangunahing testigo sa pagmamaltrato sa kasambahay na si Elvie Vergara. Grabe, no? Tinangkang patayin. Talagang may pera si Madam. Alam nyo na. Ayan o, nanonood lamang ng T V si alias Dodong sa kanilang bahay sa Pulilan Occidental, Mindoro nang puwersahang pumasok ang isang lalaki na nakasuot ng bonnet sa pamamagitan ng pagsilip o pagsipa sa pinto. Nako po, grabe na siya. Ayan no. Talagang may ugali itong mag-asawang ito. Hindi lang to yung babae. Siyempre, kasabwat na rin siguro dito yung asawang lalaki. Talagang may pera sila kasi kayang magbayad ng mga hired gunman. Talagang masasabi mo na itong mga to ay may anong may pagkakriminal. Hindi pa naman siguro nakakapatay ng tao pero gusto nang pumatay ng tao. Malupit si Madam, malupit itong mga pamilyang Ruiz na to. Grabe oh. Tuloy natin to. Ayan o, kasabay ng pagsabi ng suspek na dito ka lang pala makikita ay agad namang pinaputukan si alias Dodong na maswerteng hindi tinamaan. Buti naman, mabait pa ang Diyos.
Nakatakbo si alias Dodong pero sinundan pa din siya hanggang sa palayan at muling binaril na hindi rin tinamaan. Para ka talaga kay Elvie, alias Dodong, kasi kailangan mo pa talagang tumistigo doon sa Senado. Kailangan mong sabihin ang buong katotohanan. Kailangan mo magsalita laban dito sa mga dating amo mo na malupit. Nako. Opinion, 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 mga kababayan. Ano sa tingin nyo ang mangyayari dito sa kasong ito? Ako, opinion ko, makulong habang buhay. Kung anong ginawa ng mag-asawang Ruiz na yon kay Elvie Vergara, ganun din dapat ang maranasan nila. Pagsasasapakin, bigyan ng, bigyan ng ano, malupit na hustisya, bingihin din, sapakin. Anong tawag dito? Suntukin din sa tenga para mabingi. Dukutin ang mata at ilipat kay Elvie Vergara. Naku, nagiging masama rin tuloy akong tao. Diko, peace tayo ah, pero nakakapang-init naman talaga ng ulo ito. Ito na last. Dalawa umano ang suspect na nakasuot ng bonnet pero isa lang ang nagpaputok. So, siguro yung isa may konsensya. Kaya hindi kaya. Ngayon, hawak na ng C I D G si alias Dodong at nasa isang safe house na. Buti naman. Buti naman. Guys, panoorin nyo to.
Wala na. Pasok na. Wala na. Napicture niyo na kung ano. Hindi ka dong. Nakakaupo ba dito? Nakakaupo ba ba? Oo.
Ay, mahirap basta-basta mak... Ah, kuya, dito na. Parito ka. Ay, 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 ate, nagpa-follow ako lang po ang ano ha, follow up ano, investigation lang ha.
Attention kita. Mhm, mhm.
Ah, kuya, sabi mo nagpaputok siya, ano yung nakatutok sa yung baril o sa sahig?
Nagbaba ng tukod niya. Kanya nagtutok siya.
Oo.
Hindi, ito paputok siya. Nag-ala siya eh.
Saan mo nung mapansin mo, saan nakatutok yung baril nung pagbaba?
Dito.
Sa
May lamesa.
lamesa.
Tapos dito sa sahig. Sabi niya, dito pa lang pala nakatira eh. Eh, mamaya putok na.
Siyempre ate, ano yun?
Pare, may ilaw yan. Ito lang ako pinatay. Naka-ito na ako. Sunod pa siya eh.
Sige pa.
Ah, may piklat?
Ah, kaya? Hindi, may kuhan dito na itim.
Ano yung tahi yun?
Naka, oo, oo.
Ah, naka, yung damit na nakaganyan. Isa lang siya.
Kaya lang, iwan ko may
Guys, yung video na yon, siguro yun yung ano, pag-responde ng mga pulis dahil sa pag-surrender ni alias Dodong sa stasyon ng pulis. At ito ang kanyang salaysay sa mga kapulisan. Guys, correction lang po ah, hindi pala Pulilan, Paluan. Nagkamali ako ng basa. Correction lang po, Paluan Occidental Mindoro. Malabo lang ang mata, pagpasensya na. Paluan Occidental Mindoro. Guys, may isa pang magandang balita. Good news! Ito ay isang news article sa Mindoro. Ayan o. Oh. Breaking news kahapon. Basahin natin. Hawak na ng C I D G ang isang mahalagang testigo sa kaso na minaltratong kasambahay na si Elvie Vergara. Nagsalamin ako kasi ang labo talaga ng mata ko. Ayon sa source, lumantad sa Provincial Social Welfare Office ng Occidental Mindoro si alias G M para humingi ng tulong. O sumuko siya. Maganda. Dahil siya na mismo ang sumuko. Nasa kustodiya na ngayon ng C I D G si alias J M at handa ng tumistigo laban sa dating amo na sina Jerry at Franz Ruiz. Buti naman.
Si J M ay tinuturo ni Franz na nambugbog kay Elvie, kaya ito nabulag. Wow! Ayon pa sa source, sinabi umano ni alias J M na utos ng kanyang amo na suntukin si Elvie. Walang hiya, napakawalang hiya. Sabi pa umano ni alias J M na hindi rin umano totoo ang pahayag ni Franz Ruiz. Ay oo naman, sobrang sinungaling naman talaga. Kahit <laughs> lahat hindi naniniwala dito sa babaeng ito. Sobrang kasinungalingan. Ito pa, dinala rin umano si alias J M ng kanyang mga amo sa Batangas at pinilit na pinapipirma ng isang dokumento. Wow! Dagdag pa ng isang source, sinaksihan din umano ni alias J M ang pananakit ng mga anak ni Franz at Jerry kay Elvie. So dapat talagang ipatawag tong dalawang anak ng babaeng ito. Patawag ito. Kasi yung isa eighteen naman na eh. So medyo nasa tamang edad na siya. Si J M ay isang alias, si J M at isang alias Patrick ay pinatawag sa susunod na pagdinig sa Senado. So abangan natin ito. <clears throat> Subaybayan natin ito mga kababayan. Aabangan natin ito hanggang sa dulo. Kasi kaabang-abang ito. At maraming nagkaka-interest dito sa kasong ito. Kung mabigyan tayo ng chance, pagkakataon, tulungan natin to sa Elvie. Kasi sobrang, kahit ako nahabag din sa kanya. Naawa. So, yun lamang po. Salamat po sa lahat na sumubaybay, nakinig, nanood sa akin. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayo mga kababayan. God bless po. Bye!